Dami namin ilaw, oh. <laughs> Good evening, ladies and gentlemen. Tonight, meron akong hawak na blank paper kasi nagpapatulong si Aling Mimay na isusulat yung mga manok niya, yung mga breeders niya, yung linya, yung pangalan, kung may pangalan, tapos yung markings para meron siyang guidelines sa mga ginagamit niya. So kaya ako ang unang gagawa kasi para makita niya. Sana sa susunod, siya na yung gagawa. So unang isusulat, yung linya. Linya ng telepono. Tapos name kung may meron. Ano lang to, roughly, tapos aayusin na lang niya. Gagawa siya ng pinaka record book niya. Tapos, para hindi bura-bura yung mga sinusulat. O, ganito muna, parang pinaka-scratch. Tapos, markings. Markings. Yan. O yun, ganun lang. Yung kung anong line. Yan. O, siya na yung bahala sa pag-aayos nito. So, umpisa natin doon sa mga maliliit niya. Kaya gabi, nantay namin maggabi. Kasi mahirap hulihin isa-isa kahit nasa pen sila. Kasi siyempre maingay, mabubulabog sila. Di katulad pag na-relax na sila, madali lang silang hugutin para kunan ng mga statement. Para kunan ng statement. <laughs> So ayan. Umpisa na natin yung mga maliliit niya. Ganda ng katawan. Ito yung kanyang ano ba? Are you ande? Minom. Ang kanyang Kelso sweater. Agilahas ito. Pero wala tong dugong bulik. Kanya to, kanya. Kay Aling Mimay. So, ang markings, double nose. Ayan, oh. Ayan,
Nasa silaw ata siya.
oh, meron ba akong ilaw? Wala naman akong ilaw. Ah.
Hindi, galing sa akin.
Oh, double nose. Ang paa naman ay double out. So, left, right out, left out. Ito yung out. So, double nose, double out. Yan. Okay. Double nose, double out ito. So, isusulat natin ngayon. So, ang ano,
Line.
Kelso sweater.
Ang pangalan niya, Little Miss.
Little Miss.
Oh. Double nose, DN, double nose. No?
Sige, sulat mo.
Double out.
Okay.
Ayan. Out and out. So, ayun.
Next.
Out and out. Double out din. So, yung kasama naman niya. Ito si Wednesday. Oh.
<laughs> Muntik ako malaglag.
Ito'y Aguilahas Black Bulik. Aguilahas Bulik cross siya ng Melsims Black. Ganda, no? Cute tong pulet na to. Ang ganda ng sukat, oh. Kita ba dyan? Maganda ba siyang tingnan dyan? Hihiramin ko kay Aling Mimay ito. <laughs> Ha ha hay.
<laughs>
<laughs> Hihiramin ko kay Aling Mimay ito pag pwede na to. Susubukan ko lang kay Rudy para makagawa ko ng 3/4 bulik, 1/4 Melsims Black. Actually, anong binili niya to? Pinapili siya ng dalawa eh. Sabi ko, yung black. Kasi alam ko black bulik yun eh. May maitim akong balak pero hindi niya alam. Sinabi ko, yung black na lang kunin mo. Pero hindi niya alam. Meron akong maitim na balak.
Balak.
Ito, maitim na balak. So, ang markings niya, double nose din. Double nose.
In sila ni.
Oh, double nose lang siya.
Double nose lang.
Double nose, wala siya sa paa. Yan.
Wala siya sa paa. Okay.
Wala siyang pilas o butas. Yan, double nose. Return. So, ibabalik ko na yung ilaw. Meron siyang isa lang ilaw, oh. Kasi, para nakakakain sila, yun yung pagkain.
Kumakain sila.
Yun yung pagkain. Para, alam niyo yung mga sisiw, di ba? Pero yan, medyo malaki na yan eh. Actually, dapat pwede nang hindi sila babad sa pagkain. So, well, next.
Melsims Black Woolly.
Bulik. Yan. Alam na yan, MSB. Pangalan,
Wednesday.
Wednesday. Double nose. Yun.
Okay.
Di ba? Yun yung mga sisiw niya. Tapos, si, ano, Buttercup. Pagkatapos ng black, puti naman. Oh, eto na si...
Buttercup!
Ah, healthy healthy na si Buttercup. Oh.
My baby Buttercup!
Alam nyo, nagkaroon ng ano to. Nagkaroon ng scare to. Akala ko,
Maiiyak na ako nun.
Oo, akala ko ano to, machuchugi. Ano kasi to eh, nagkaroon siya ng malaria. Di ba?
Mm.
Tapos, tumamlay, pero naagapan naman. So, ang kanyang markings ay right nose, ayan oh. Right nose. Right nose. Dali lang. Right nose.
<laughs> Ayaw niya magpaano.
Ayan. Right out. Oh. Left out hole.
Yung isa hole, yung isa out.
Right, right out. Left out hole.
Pwede palang doble na eh.
Right nose. O, kunan natin ng band number. Tara, sulat natin doon. Meron kasi siyang wing band number. Okay. White Kelso. White Kelso.
Buttercup.
Buttercup. Ano yun? Right nose.
Right nose.
Right nose.
Left out.
Left out.
Right hole.
Right hole. Right out hole. Yan. Tapos, wing band number 51 B5126. B5126. Oh. Ganda ni Buttercup. Ano na, naglulugo na. Akala mo ano yung kulay niya, yung oh, yung iba-iba.
Madumi.
Hindi, puti lang siya. Itong mga ano, madumi-dumi lang yan. <laughs> Ito yung mga bago, sparkling oh. Yan oh, puting-puti oh. Maganda yung ano niya. Pero alam nyo dati, nagkatibak to. Nagkatibak. Ayan, nawala na yung tibak niya.
Nilagay lang sa damuhan.
Oo, nagkatibak siya. At sugat pa lang naman. Nagkasugat siya sa paa. Kasi dahil dun sa breeding pen dati dito, kung napapanood niyo yung mga unang mga video ni Aling Mimay, nandiyan sa breeding pen, mataas yung hapunan. Siguro nasugatan sa paa. Ayun, oh, may tahid siya. So, dapat itong putulan para hindi matulis. Marami kami mga inahin.
Metong mo ne.
Inahin na may tahid.
Metong mo yung tahid na.
Oh. Tignan natin siya. Baby Gal, double in. 5K sweater, lucky. Left nose, double right hole, left out hole. LDT gray, left nose, left in.
GG Gray, double nose. Lemon yellow-legged hatch, right nose. Butcher, no marking. Butcher pullet, left nose. LDT Gray pullet, right nose, right out. Gal pullet, double in. AEJ sweater, right nose, left in. Eto na lahat yun. Yan ang mga manok ni Aling Mimay. So, hindi na siya maliligaw niyan kapag meron siyang gustong tignan kung anong impormasyon ng kailangan niyang malaman sa particular na brood hen o broodcock. Oh, yan. Sana hindi kayo nainip sa panonood, mga kaibigan. Medyo gabi at madilim, no? <laughs> Hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Paalam.
Paalam!